Pinagpalang araw po sa lahat. Nakakatuwa naman na videoan ko po itong isa nating kapatiran na kung saan talagang bigay todo po siya sa pagpupuri sa ating Panginoon. No, talaga namang feeling niya ay talagang nasa kabataang edad pa siya. Kung sino man yung nakakilala sa kanya, i-comment nyo lang po. Yan po'y nung kabataan niya ay talagang kilalang kilala po yan sa radyo at maging sa pelikula. Pinilakang Tabing. <laughs> Ayan. Ngayon ay isa rin dito na siya ay isang manggagawa, no, sa isang gawain, sa gawain ng ating Panginoon. Yan po, talaga nakakatuwa siya na baga i-flex ko lang yan sa inyo. Ayan, talaga namang baga bigay papuri.